Hmm. Ang daming bandihado. Pili-pili, baka may damage. Wawawi. Op. Sayang. Ito lang yung isang nakuha natin. Bali, dalawa pala. Tapos ito, ganda rin, oh. Kukunin pa ng iba to eh. Kukunin natin yan. May nag-abang dito sa akin eh. Gusto niyang kunin. Jackpot. Apaw-apaw na oh. Ito pa, ito pa, nasa baba oh. May kapares pala to. Hmm. Ayun oh, kinuha niya oh, mga pinggan oh. Ito, ayos din to oh. Ito, laki oh. Ay! Why, sukran, mama! Ayun, binigay niya. Thank you very much. <laughs> Binigay niya, binigay. Ah. Aywa. Aywa, baba, sukran. Binigyan tayo, limang piraso. <laughs> Sana all ka na lang talaga. Aso mali ano man. Oo, pwede na mga ano ba yan? Mga maliliit.
Hi vlog.
Hello po.
Hi guys.
Welcome. <laughs>
Yung ka na gamit sa yung ka ng mga tasa dyan.
Hmm, maliliit eh. Ayos na to, mga patis ba? Hmm. Kaso wala pa akong lagayan ah. Sa, kaya sa inyo po ito?
Hindi.
Ay, hindi ba? <laughs> Eh, akin na to. Eh, hindi naman pala. Akala ko, akala ko sa inyo eh. <laughs> Thank you. Ha? Ay, ako niyan. Ito lang sa akin. Oo. Ito pa, ito pa. Ayan oh. Oh. Ito pa, maganda rin to ah. Bakit hindi mo kinuha? Oh. Asan? Hindi naman, hindi man takip yan. Hindi, parehas yun, dalawa, pares yun. Plastic mga idol. Mayroon pa yung gusto niyan, sabi nung iba eh. Kahit plastic, kunin ko daw eh. Ayan oh, ito, to, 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 to. Ay, may basag, sayang. May basag. Ay, ito, to, to, to. <laughs> Walang kumuha oh. Yeah. Oh, dalawa oh. Aywa. Aywa, dalawa din oh. Aywa. <laughs> Aywa daw eh, aywa. Di tabi muna natin kasi wala tayong lagayan. Para hindi makuha ito, may plastic din oh. Pwede na ito, magaganda rin to. Hop, hop, hop. Ano pa? Ito, Lodi. Akin na yan, Lodi. Ha? Ayos pa rin to. Pwede pa yan. Oh. Ganda rin.
Yep. Gilid natin. Ah, masyado. Paano mga lodi? Uy, water bottle oh.
Ganda pa.
Oh, yun oh. Ganda oh. Water bottle mga idol oh. Ang ganda yan. Pang ano sa matagal lumamig, matagal ah meron pa palang kasama oh. Pag nilagyan ng malamig to, matagal siya maano, ang tawag doon, mga maligamgam. Kaya maghanap tayo ng lagayan natin. Wait lang, ito maganda rin to. Hindi kinuha oh. Baka mayroon pa tayo mahanap dito. Ah, wala na. May nakuha tayong ano mga idol oh. Nakuha tayong pambumba po. Ito na yung tropa natin, si Ka-Angel. <laughs> Ha? Ang balita? Nakakuha na ako ng lagayan. Meron pa ako nakuha ng pambumba eh, oh.
Uy.
Oh. Ayos. Ga gumagana yan, siyempre. Oh, mga idol, oh. Oh. Gumagana yan. Tapos nakakuha pa tayo ng isa ng ganito. Hmm. Tapos may tuwa, tali tayo. Ito yung nakuha natin, oh. Oh. Ha? Ano yan? Yung award? <laughs> Award. Ito yung mga nakuha natin, oh. Ayan, iayusin natin to. Op, ito makakuha na akong plastic, oh. Hmm. Diba? Oh, ha? Oh. Ayos yan. Yep. Mm.
And there is plastic.
Yeah, pla yeah, plastic.
Yabi.
You, you want?
Um, if, if you want to give some, give some. Or two, two pieces.
Okay.
لا لا two pieces. If you want two pieces.
You, you two piece?
Two pieces, yeah.
Okay. Humingi sila ng ano, humingi ng dalawang piraso. <laughs> Okay, ito yung nakuha natin. Op. Yep. Aha. Op, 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 op. Ayusin lang muna natin to talaga. Ah, ah. Ito pa. Kailangan huwag mabasag. Op! Ay, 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 ay. Huwag naman mabasag. Mga kaibigan. Oh. Okay. Tapos ito, lagyan natin ito sa gilid. Aha. Gaganda kaya ng mga gamit na ito mga idol. Swerte na naman mabibigyan natin dito mga idol. Sa pa-like and share lang po sa ating video mga idol ha. Maraming maraming salamat para marami pa tayong mabibigyan na mga kababayan natin. Huwag niyong ipagkait ang ating pag-share at ang ating pag-like. Malaking tulong na po sa akin yan. Kasi ito naman po ay paparapol natin. Tapos pag kumikita po tayo, yun po yung mga pambayad natin sa Balikbayan Box. Hindi po yan na napupunta sa akin. Kaya huwag po kayong mailang na mag-share ng ating video.
Mamimili na po tayo ng ano mga idol ha. Mamimili na po tayo ng mga platito. Naubos na po eh. Kaganda ng ano to, oh. Kaganda ng mga platito na to. Tapos yung mga ganito, kunin na rin na natin ano. Tama-tama yan, mga patis. Ito, ang ganda oh. Dami ah. Parehas lang ah. <laughs> Ayusin natin. Ah, uh, mabasag. Ito, ayos na rin to. Oh. Swerte na mabigyan ito. Alam na. Ah, ah, ayan oh. Ito, ang dami dito ah. Alam niyo kung mga kinukuha ko mga idol, yung mga ano po, yung mga malalalim. Okay yung malalalim kaysa yung ano, yung mababaw kasi yung iba eh. Natatapon yung mga ilalagay natin sa sausawan dyan. Ito, oh, dami, ayan oh. Grabe oh. <laughs> Swerte ah. Puro man platito na nakuha natin dito. Nagkalat lang ah. Ah, ah. Abi. Yap. Puno to ah. Ito, ay ganda rin to. Hmm. Hugas lang po yan. Bahala na kayo maghugas dyan. Ito, ayos din to. Ay, may mga pintura. Ito, to, Pyrex to. Ayan oh. Uy! Aywa! Uy! Uh! Uh! Two minutes lang! <laughs> Yeah! <laughs> Ah, ah, grabe po. Oh. Dami, walang mga hindi masyadong pinapansin ah. Grabe yan. Tayo lang talagang ay, sayang, may damage man to. Oh, ayan oh. Ito, may damage din pala. Oh, may damage din. Sayang naman pala yun. Kailangan talaga dito, piling-pili eh. Na. Kaya naman pala walang kumuha. Ay, damage pala yun. Nawaw mali man tayo. Ay, wala. Wow, mali man.
Ah. Dami. Ito, ito, ito. Ay, may basag. Sabi pa natin ah. Ah. Kinuha yung pambumba ko ah. Nasaan na kaya yung pambumba ko? Kinuha ng ibang lahi yun ah. Ah. Ay, hirap pag nakatalikod ka talaga. Pag nakatalikod ka talaga, grabe, kinukuha nila. Ganyan sila, mga ibang lahi. Malayong malayo sa mga Pilipino. Mga Pilipino, kahit mga nakatabi po yan dyan, eh, hindi naman namin kinukuha yan. Whoop! Ah! Grabing init ah. Swerte tayo. <laughs> Ayan oh. Ah, may damage man. Pipilian na natin to para maganda. Mayroon din oh. Oh. Habroken, habroken. Ay. <laughs> May mga damage oh. Pilian na natin to. Ah, wala, lahat. Sayang. Ito lang yung isa nakuha natin. Bali, dalawa pala. Tapos ito, ganda rin oh. Kukunin pa ng iba to eh. Kukunin natin yan. May nag-abang dito sa akin eh. Gusto niyang kunin. Tapos dito pa oh. Dami nito. Manawa tayo dito mga idol ah. Grabe po. Talagang jackpot. Apaw-apaw na oh. Ito pa, ito pa. Nasa baba oh. May kapares pala to. Hmm. Ah, ah. Ayun oh, kinuha niya oh, mga pinggan oh. Ito, ayos din to oh. Ito, laki oh. Ay! Why, sukran mama. Ayun, binigay niya. Thank you very much. <laughs> Binigay niya, binigay. Ah. Aywa. Aywa, baba, sukran. Binigyan tayo, limang piraso. Saan ka pa? This one, baba, you? Yeah. Yeah, sukran. <laughs> Binigay na rin, oh. Ganda. Wow talaga. Buti. <laughs> Ha? What put? Coffee? What? Ah, sugar. Aywa. O, bigay niya panglagay ng sugar. Ayun, ang dami pa niya, no? Hmm. Ayun, bibigay niya sa akin yan. <laughs> Mga platito, kailangan natin to kasi nauubos na eh.
Ay, sira pala ito. May damage pala, ayan oh. Ayan oh, may damage na. Ito, ito, ito. Tingnan natin kasi minsan talaga may damage oh. Ayan, tulad yan oh. Wala talaga, wala tayong masyadong makuha dito mga. Yung iba eh. Mga may damage eh. Kaya yung minsan yung iba, mga nagko-comment, sabi nila sa akin, damputin ko daw ng damputin. <laughs> Hindi nila po alam. Kailangan natin mamili ng ano, baka mamaya ay may damage. Oh, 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 oh. Umaapaw na po. Ah, ah. Ayun, nadurog na nga. Ay, sensya na. Mamadali tayo eh. Sayang to, oh. Daming damage. Grabe na yun oh. Ang dami pa. Ay, ito, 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 ito. Ayos to. Ito, maganda oh. Lagyan natin ng mga platito. Uy, ang, ang cute cute, ah. Oo, oh, <laughs> ang dami ko na nga nakuha eh. <laughs> Ayos oh, ang cute oh. Ang ganda. Gabi na po eh, kaya pamigay na po yan. Alas onse na eh. Oo. Yeah. Aywa, baba. Thank you. Meron pang isang binigay. Ang bait nun ah. <laughs> Kanina pa namimigay sa akin yun ah. <laughs> Ha? Yeah, oh, too much. <laughs> Aywa. Ah. Ano to? Oh, ang galing ah. Pwede to, stainless. Lagayan ng ano, asin. Hmm, di ba? Ayos yun. Nakakuha tayo. Ha? Ano? <laughs> Si ate. Ito nga tayo may damage kanina, hindi. Wala. Wala nga pala. Maapaw na mga idol. Uy, mga charger oh. Ang daming charger po. Daming wire. Sa dalawa, tatlo, apat. Tatry natin yan, siyempre. Pag okay yan, di pamigay din natin. Ito oh. Uy. Wawawi. Allah. Dito tayo ngayon mga idol. Hmm. Ang daming bandihado. Pili-pili, baka may damage. Wowowee. Op.
Ah, platito. Oh, mangkok. Oh. Tapos pa pa. Oh, may kapihan ka pa. Baon ba ate idol? Alam na yan. Kunin na yan, mga idol. <laughs> Kunin na lahat yan, oh. Oh. Mangkok yan, idol. Ano pang inaantay mo? Astri po. Uy, ang ganda nito, oh. Dalawa. Ano pang gagawin dyan? Ito, ang cute, oh. Ang cute. Uy, may damage man. Tatlo. Op, ito pang-apat. Iba kulay. Eh, dala mo na yan. Ah. Grabe. Up, oo. Ayan, oh. Ah. Ha? Pinakuha natin, mga idol. Punong-puno. Swerte tayo. Kaya gawa ng si kuya po ay binibigyan rin po tayo. Oh. Talagang mapasanaol ka ba? <laughs> Apaw-apaw eh. Ayan. Eh, di ba? Ah. Ang dami oh. Talagang ayos din naman ang ano eh. Ayos din naman yung pagkalagay eh. Kaya ganito na lang. Diba? Kasi maghahanap pa tayo. Ang ga ito ang ganda oh. May may ay may ba, oh, liha lang to. Pag mga ganito po, kunting ano lang, kunting gasgas lang, liha lang po 'yan. Hmm. Ito na lang, okay lang yan. At tayo pa ay maghahanap pa. Kailangan kailangan makarami tayo. <laughs> Gawa ng ang dami nag-aantay, daming humihingi, yung mga malapit sa akin. Meron pang ano, taga Jabir Al-Ali. Yung nakaraan, yung binigyan ko, malapit lang din yung sa akin. Oh. Oh. Kaya swerte sa mga mabibigyan naman ito. Kaya mamulot tayo na mamulot para po sa inyo. Kaya huwag niyo pong kalimutan i laging i-share ang ating video mga idol. Maraming maraming salamat po. Kita-kits na lang po tayo sa sunod nating video. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.